Mga ka-Phantom, ngayon ko lang ulit maida-drive si Phantom natin kasi lagi lang yung D A S yung ginagamit natin. So last time na umuwi tayo sa Gattaran, ang ginamit pala nating motor ay si D A S. At syempre ayaw naman nating mabakante si Phantom dun sa garahe. Ginamit natin ngayon. Asahan nyo ngayon mga ka-Phantom, ngayong buwan na to, medyo hindi ganun ka consistent ang upload natin kasi madami na naman kaming activity sa work, kaya sinisingit lang natin ulit yung pagbibideo natin at yung pag-edit natin. Kaya ngayong araw nag-video tayo kasi may pupuntahan kami ng aking partner. Pupuntahan namin yung bypass road papuntang Carig kung okay na. At check namin dun kung pwede mag-jogging. Kasi matagal na hindi na kami nakakapag-exercise. Kaya titingin kami ng lugar na mas maganda yung simoy ng hangin. Hindi na kasi namin naabutan yung complex pag ganitong oras. Kasi syempre, alam nyo naman pag medyo late na, eh nakalimit na lang yung oras mo. Unlike kapag ka ganitong lugar na pupuntahan mo na wala masyadong tao, tsaka open field. So isisingit lang natin ngayon dito sa ating video yung paggamit daw ng E C U kung nakakabuti daw nga ba sa ating makina. May advantage kasi tsaka disadvantage ang paggamit niyan. Lalong lalo na kapag uh, yung binili nyong E C U ay mumurahin. Kaya pwede na bang dumaan dyan?
Wala kung pwede lang.
Ha?
Pwede pag single siguro, sir.
Ay, pwede. Sige, thank you. So, tatry namin pumunta dito kasi sabi naman nila pwede daw pagka single. Check natin pumunta. <laughs> First time natin pumunta dito mga ka-Phantom.
Hindi pwede.
Ha?
Hindi pwede.
May mga dumaan kanina. Ewan ko kung dito sila galing o galing sila doon, no? Adi kapag ka hindi pwede, babalik kami, di ba? <laughs> Check lang natin yung paligid. Ayan. So balik nga tayo dun sa pinag-usapan natin kanina kung nakakabuti nga ba sa makina ang E C U. So nabanggit natin kanina na kapag ka mumurahin E C U, dapat kailangan nyong ipa-dyno test. O, ipa-check yung A F R para mas sure kayo. Kasi kapag ka hindi maganda yung tune ng inyong E C U, pwede maging rich, pwede maging lean ang A F R nyo. Kaya mas magandang ipa-dyno test nyo o ipa-check nyo yung A F R para mas sure. So dito pala mga ka-Phantom, hindi pa tapos itong gitna. Bali magkabilaan lang yung natapos dito. Ayan o, nakikita nyo ba? Ayan o. Tapos dyan sa kabila ganun din. Tapos sa gitna, open pa rin. Tapos may mga ano doon, may mga gumagawa. Pero hindi na kami makalapit kasi rough road. Ayan o. Ang may sasuggest ko sa inyo kapag ka bumili kayo ng E C U, dapat yung programmable E C U na yung kukunin nyo. Kasi may mga ano din kasi, may mga aftermarket na stock E C U na na-retune na. So mas maganda kapag uh, bibili kayo ng E C U, siguraduhin yung ipa-check nyo muna yung A F R ng inyong motor para mas safe, hindi, hindi sasabog. Kasi kapag ka gumamit na kayo niyan, mararamdaman nyo lang naman yung pagkakawala niya ng limit pag nasa first gear, second gear, third gear, fourth gear. Sa fifth gear medyo alanganin na din kasi hindi mo rin maisasagad sa fifth gear tsaka sixth gear. Kapag ka nag-lean ang inyong A F R, pwede kasi itong makaka-apekto sa inyong makina. Pwedeng sumabog, pwedeng maputulan kayo ng balbula, or kahit ano pwedeng masira sa inyo. Kaya huwag nyo na lang subukan maglagay ng E C U, lalong lalo na kapag ka eto hindi nyo ipapatest sa dyno o kaya yung A F R. Yan kasi yung pinaka-importante mga ka-Phantom. Kasi kapag ka ganun, parang bumili ka lang ng ikakasira ng motor mo. Kaya ako hanggang ngayon stock E C U, wala akong pinalitan dito sa ating motor kasi syempre nagtanda na tayo dati sa ating motor. Buti na lang o, naging okay yung motor natin before kasi naglagay tayo ng Racing C D I naman. So yun naman ay tumukod ang kanyang valvula. Ayun, buti naging okay siya. Yun lang yung nangyari sa, ah, dati nating motor. Kaya yung ina-advise ko sa inyo, kapag ka gagamit kayo ng E C U, piliin nyo na yung may brand, ah, katulad ng mga M V R one, mga Pitsbike. Ayan, yan yung mga magagandang E C U. Tsaka madalas yan yung mga ginagamit nila pang racetrack talaga. Or kaya tingin kayo sa ano, sa mga group ng Sniper one five five Philippines, madaming mga naka-E C U na rin doon. So ang ano nila, ang sinasabi lang nila, halos walang pinagbago sa stock E C U kasi yun kasi ay tinatanggal niya lang talaga yung limiter. So Gaya ng sabi natin, gumagana lang yon kapag ka first gear, second gear, third gear, hanggang fourth gear gagana yan. Pero kapag ka fifth gear kasi, pwedeng sumobra lang ng konti dun sa pinakasagad niya na R P M. Pero pagka-shift mo ng sixth gear, hindi mo din maisasagad yun. Kaya yung iba, ang ginagawa nila kapag nag-E C U sila, magpapalit sila ng sprocket sa likod. Kumbaga, dadagdag sila ng isang ngipin o dalawang ngipin para maisagad nila yung sixth gear. Pero dito kasi sa ating stock na sprocket, hindi mo maisasagad talaga yung sixth gear nito. Kasi syempre, uh, yung ating sprocket kasi na combination ay uh, naka high speed. Kaya kung mapapansin nyo, meron siyang konting arangkada pero nandun sa dulo talaga yung power nitong motor natin. Based lang sa aking experience, yun lang naman kasi syempre na-try din natin nakipaghabulan sa daan. Nakatest tayo ng mga kaparehas na din na underbone one hundred fifty c c na motor. Sa una talaga nakikipagsabayan siya, pero sa gitna medyo maiiwan ng konti. Pero pagdating ng, uh, dulo, yun talaga parang nagtuturbo yung ating sniper. Kaya sa mga nagbabalak mag-E C U dyan, kung satisfied na kayo sa takbo ng inyong sniper, huwag nyo nang subukan kasi baka makakabili kayo ng ikakasira ng inyong motor. Pero kapag ikaw yung rider na gustong makipaghabulan araw-araw, yan, pwede kong i-recommend sa'yo mag-E C U ka. Pero kailangan mong ipa-dyno test at kailangan mong ipa-check yung A F R. Makikita kasi dyan kapag ka nagpa-dyno test ka yung horsepower ng inyong motor. Kasi kapag ka nagpalit ka ng E C U, sa tingin mo bumilis yung motor mo kasi nawala yung limit niya. Pero sa A F R naman, nagda-down naman siya. Kumbaga nagiging lean yung pinaka ano niya, timpla ng gasolina mo. So yun yung nagiging problema, nawawala din yung kanyang power. Kaya may mga nag-upgrade ng E C U from stock E C U, nag-upgrade sila ng bagong, uh, nag-upgrade sila ng aftermarket na E C U. So pansin nila na parang walang nangyari, walang naidagdag. Based sa experience nila, yung naimamax nila dati na speed nila hanggang six gear is nasa one thirty-seven, one thirty-eight. Tapos gumamit din sila ng Racing E C U. Ganun pa rin yung top speed niya, nasa one thirty-seven, one thirty-eight. Yun yung nagiging, uh, result niya. Pero pagdating sa first gear, second gear, third gear, yung fourth gear sana na nagwa one ten, one twelve, kaya niya mag one twenty.
Oh, di ba? Magwa one twenty siya, pero pagdating ng fifth gear, may dadagdag dun, nasa seven K P H lang, one twenty, tapos one twenty-seven, magsi-shift na siya ng sixth gear. Parang, parang ano lang, parang in advance siya lang yung takbo niya from first gear to fourth gear. Kaya kung satisfied na kayo sa takbo ng inyong motor, I will suggest na wag na kayong magpalit ng racing E C U. Sakit lang sa ulo yan yung mga nagmo-modify ng, ah, racing parts ng motor. Pero eto mga ka-Phantom, sasabihin ko sa inyo, pag kaya may kakilala kayong mekaniko na talagang lumalaban sa mga drag race, sa mga racetrack, pwede kayo magpa-advise sa kanya kung ano yung pwedeng, ah, gawin sa motor nyo. Pwede din kayo mag-bore up kung gusto nyo para mas damang-dama nyo talaga yung pagbabago ng inyong makina. Pero pagka re-, racing E C U yung ipapalit nyo, walang magbabago dyan mga ka-Phantom. Halos parehas lang sa stock yan. Ang masasabi ko lang mga ka-Phantom, kapag, ah, gagamit kayo niyan, pag-isipan nyo muna. Kasi lalong-lalo na kapag yung motor na lalagyan nyo ng ganyan, eh mahal na mahal nyo, ayaw nyo masira. O wag mo na lang lagyan para walang sakit sa ulo, di ba? Para goods lang, takbong pogi lang, chill ride lang. Kapag kami nakikipaghabulan sa'yo, kapag, ah, ma-, alam mo namang mabilis yung motor na yun, wag mo nang subukan pang makipaghabulan kasi mapapahiya ka lang. Ang gawin mo lang, takbong pogi lang. Pero pagka may humamon sa'yo sa daan na sa tingin mo kaya naman ng motor mo, palag-palag na yan. <laughs> Pero nakadepende pa rin naman sa inyo yan kung ano talaga yung gusto nyo. Ang sa akin lang naman, yun lang naman yung ina-advise ko na dapat kapag ka mag-upgrade kayo, siguraduhin nyo lang na pag may nangyari sa inyong motor, siguraduhin nyo na hindi kayo masasaktan. Yun lang naman ang point ko. Kaya yun, at mag-exercise na ako kasi matagal na hindi ako nakapag-exercise. So sa mga hindi pa nakasubscribe pala sa ating YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.